Ayan, puro 10. Press natin yung reading. 20, 20, 20, 20. Yun o, kaya ano na. Pero yung 20, 20 talagang reading yan, diba? 20. Ano kailangan? Piso, bago, luma, lima, limang bago, tens, tens na bago, luma, tsaka 20. Ah.
Hmm.
Ano tayo sa kabila?
Ha?
Para i-calibrate, pindutin lang itong button na dalawa. Yan, lumabas yung A, pindutin tong taas. Para lumabas yung E. Para dyan, press nyo yung ano, dot, dapat 6. Pag okay na. Ay, nay! 15, yan yung pulse cap. H2, 30, yan yung piso. Piso, okay. F2 is yung parang accuracy niya. 15 lang yung ginagamit ko. H3 yung coins, kung ilang coins, 30 yun. So ito, pang 5 na. 5 coin. Ayan, sa 10. 20. 15 yan, 17, 15 lang ilalagay natin. After nyan, pindutin nyo itong taas hanggang lumabas yung A. Pag okay na yung A, press nyo ulit yung 1 para mag-start na tayo mag-hulog.
Alam ko na. Wala. Bubumba ka.
Yeah.
Agak mandeen na kapo. Agak mandeen na kapo.
Sina?
Yung amay sakey labat diman, anak ko lang siya. May amay sakey lang pagukon ko.
Patang, ano yung ano mo, patang? Ito yung kinta ko,
4 days na pong ano, hindi po mapasok. Nilalagnat.
Ano kayo mambala?
Malamig, tapos Oh, mainit.
mainit.
Kanya. Okay lang. Sa may tutulag da ko ng 10 balo, manmalo ya 20.
Oh.
Ano naging 20? Ay, 20.
Ay, Oh.
yung oras niya. No may daan niya 10, 10 labat. Pero no may balo.
Ay, malisak, wala rin magagalaw.
Ay, nini man, Nay.
Oh. Wala rin magagalaw.
Ay, bago tong kaya. Bago yan na yun.